Peace is not simply the absence of conflict, no? Kaya nga hindi hindi lang nakatutok kasi ganito yan eh, pag, pag kinahon mo talaga yung mga areas of yung mga peace mga mga peace problems, hindi mo maiiwasan talaga na kasama doon sa problemang ito ang armed conflict. Hindi mo pwedeng pumunta doon sa area of uh, peace uh, community development, uh, peace communities without also addressing this kasi nakatuhog yan. So ngayon, dahil nga dahil nga masyadong mabigat yung area doon sa conflict situation na kung saan maraming nakatingin, doon na lang lahat nakafocus, nakakalimutan na yung ibang areas. But remember, when we talk about the, the peace, the, the, the ELCAC, sinasabi ko na it's a peace process and a human rights mechanism because it addresses all these areas, critical areas. No? Sa peace process, because it's all in the areas of countering conflict, developing communities, and uh, ano, addressing the most basic reasons why there was conflict in the first, first place. Then as now, ang problema pa rin is abject poverty. Abject poverty, nakakano, hindi ko makalimutan yon. Kasi ang lahat yan doon nakatuhog. Doon ang, yun ang dahilan kung bakit marami nare-recruit, doon ang dahilan kung bakit may corruption pa rin, di ba? Ano, ano dyan. So, ina-address natin yon. Ngayon, paano pumapasok yung human rights issue dyan? Because all of this is actually an obligation of the state na ayusin ang buhay ng tao.
Hmm.
Yan ang, yun ang basic concept ng human rights eh.
Hmm.
Human rights is supposed to uphold the dignity, to, to uplift human dignity, di ba? Ano ba yung mantra natin sa human rights? One, protect human lives, uplift human dignity, and advance people's progress. No? It's a state obligation na ayusin ang buhay ng tao. Kaya nakatutok ka dito sa ginagawa ng ELCAC na to from a peace process and a human rights perspective kasi all of this is actually focused on how can you uplift the lives of people, ano, paakyatin yung standard of living nila at alisin sila sa sitwasyon na there is conflict. No?
Hmm.
Ang obligasyon, hindi pwedeng mag, manatili lang ang estado na habang may nangyayari mga conflict sa labas kasi pag hindi mo inaksyonan yan, pag may isang community na halimbawa nilusob ng mga terorista at ang gobyerno ay hindi kami tulusob, hindi kami magka-counter diyan kasi baka mamaya niyan sabihin kami may human rights. Hindi pwede kasi pag hindi ka gumalaw, yan ay isang human rights violation dahil hindi mo ginagawa yung iyong mandato.
Hmm.
No? Tingnan na lang natin ang sa U N. Ang U N mismo, signatory tayo ng Optional Protocol for the Protection of Children in Situations of Armed Conflict. Alam nyo ba na pag hindi natin isinalba yung mga kabataan na nare-recruit, No?
Yes.
Pag hindi tayo gumawa ng paraan na pag lumapit na yung mga nanay nila na sinasabi, "Oo, gobyerno, tulungan mo naman kami, yung anak ko nandun sa kabila, ginagamit ng ganitong grupo." Pag hindi tayo gumalaw, kasi sasabihin natin, ay baka sabihin nila na magba-violate tayo ng karapatan. Hindi. Pag hindi tayo gumalaw, ang tatanungin sa atin ng U N, "Oh, bakit hindi nyo tinutulungan yan? Signatory pa naman kayo ng optional protocol to protect them. You are now committing a human rights violation." So that's the entire thing about it eh. Kaya dito pinapasok palagi, the ELCAC, because of what is it does, is actually a human rights mechanism to fulfill the state's obligation to protect its people at all costs, na ayusin ang buhay nila. Pero ang pag-ayos ng buhay nila ay hindi lamang yung makikipag-away ka dun sa may mga baril. Eh kailangan mo talaga makipagbarilan ka rin kasi may baril yung kabila. Pero pag nag-surrender na, kaibi, ano, kaibigan mo na yan, kapatid mo na yan. No, kaya nga I H L, napakalakas natin dyan. Kasi once na nag-surrender na yung tao, hindi mo na binubugbog yan, hindi mo na tinutorture yan. Di ba? Walang kaso tayo ng ganun. Ang tanungin niyo ang militar. Napakasaludo nga ako. Nung sa Marawi Siege, merong isang kaso lang doon na napicturan. Pero after nun, wala na. Wala talaga. Wala, wala ka. Zero human rights violation. Ganun kataas ang antas natin. But these are not highlighted. But we need to highlight this. So ang ginagawa natin na ito is very much anchored sa achievement of peace and development and using a human rights-based approach to achieving that peace and development. Ganun palagi ang ano, ganun palagi ang nasa likod natin. And it's a good thing that many of our partners here in the Philippines, international organizations, including the U N country team, they already recognize that. No? Yung sinasabi, actually, ako tinignan ko nga dito talaga eh. Totoo nga talaga sinabi niya. Therefore, I re- recommend that the task force be abolished. Pero may kulang kasi dito sa narrative na ito eh. Ang sinasabi niya, by abolishing this, this will allow the administration to modernize peace-building approaches based on a changing political landscape. So which in effect, baka ang sinasabi niya dito is ipa, ipa, ip- mas bigyan natin ng halaga natin ngayon yung ginagawa natin in the area of peace and development. Kaya yung transition na sinasabi natin is very much part of this. No? So tama lang ito. Eh kung gusto nilang yun, ang gusto nilang sabihin diyan, they well and good. Pagbigyan na lang natin, no? But we will do our work. We will we will report on the successes. I, I mentioned ni Colonel Franz kanina, these are the successes that we should be proud of. Pero alam niyo, sa totoo lang, hindi tayo na, natutuwa na merong namamatay. Sa totoo lang, hindi tayo eh. Di ba?
Correct.
And I know for a fact, I know for a fact that if there's one sector in our society who does not want war, it is the military and the police. Sino ba naman ang gusto makipag-away sa kapwa mo Pilipino? Di ba?
Correct.
Diba? Sino ba? Gusto mo bang napatay mo yung kapatid mong kapwa mo Pilipino? Hindi. Kaya nga, only in the Philippines. Biro mo pa nag-surrender na, bibigyan mo pa ng programa. O, pupuntahin mo sa isang area na bibigyan mo ng, ng kooperatiba, yung isang kanilang grupo.
Hmm.
That is how we do it eh. Kaya lang, may isang karampot na sektor na ayaw nila yon dahil nga naman, natatamaan sila. No?
Yeah.
Pero, ang sinasabi naman dito, marami, mas marami na rin sa kanila nagsasabi na tama na, tama na, mag, tama na, walang mangyayari sa atin. Na kung hindi tayo magkikipag-engage sa gobyerno, there's nothing, ano, there's, there's, there's no more proper recourse but to come back. Hindi nga tayo pinapasurrender eh. We are just being asked to serve. Kasi sa peace process, ano yan eh, ano naka-anchor yan, neither peace, ano, neither, neither, ano, uh, blank or surrender. Hindi niya kinukonsider. Tayo, we welcome everyone to back. Ano ba naman, sayang pa magkakapatid pa tayo, di ba? Oh, yun, yun ang, yun, that, that's the concept.
Yeah.
And I, and I hope really we can, ano, we can convey that kind of message. Kasi ako, I, I really want peace to happen in our time. Eh, si, si Usec Joel, bata pa ito eh. Eh ako, re-retirable na ako eh. Sana naman makita ko na yung ano. Padre, thirty, thirty-six years na ako sa government, yung pa rin pinag-aano natin.
Yeah.
But ako, I can say, I can tell you this.
Tama.
All the elements for a successful peace, a long-lasting peace is already there.
Yes.
And the ELCAC is very much part of that. The ELCAC is not a bardagul, no? It has a, it is a peace process and a human rights mechanism that I'm very proud to say to everyone.
Yes.
So, tulungan sana tayo ng media na ma-convey yun na maayos. Kasi at the end of the day, para kanino ito? Para sa ating mga kababayan, sa ating mga mga anak natin, mga susunod na henerasyon, no? Ito, and we have, there's so much promise for a better tomorrow. There is a so much proper for a, a promise for a higher standard of living, which is part of the human rights agenda.